Maganda nga siya, oh. Hindi masakit sa puwet. Tapos dito yung alak mo. So, hello mga madam, I'm back! So ngayon, tulad ng sinabi ko, dyan lang kayo. Abangan nyo itong ating bubuksan na medyo may kalakihan. Buy one, take one to siya. 526 ba ata to? Pagkabili ko. Tsaka ano siya, na-tsimpuan ko na free shipping.
Wow!
Baka masira pa yung ano. Masira pa yung lalagyan niya. So, dandahan tayo kasi meron to siyang cover. Kung kita mo, muntik ko masira yung cover.
Oh no!
Ayan siya mga madam, oh. Upuan to eh. Yung pang-camping na ano, upuan. Oh, ayan oh. One! Oh, di ba? Pa! Yung isa, problemado, wala na siyang cash. <laughs> Two! Yes! Wow! Itatry natin siya habang sila doon nagbabarbecue. <laughs> Magtinda na kayo?
Hi. Yes. Hi, busy.
Ah, ayan siya mga madam, oh. Diba? Oh, may lalagyan pa siya. Buy one, take one. Ano lang siya, more than 500. Oh, pak! Ayan. Alam nyo bakit ako bumili nito? Sinabi ko na rin ito kay Boss eh, dati. Nabibili ako noon para meron tayong ano, easy and coffee na upuan. Kasi mahilig kami mag-barbecue sa seaside. And then, nahirapan kami magbitbit ng ano namin, ng upuan. Ito, mas mabilis to kasi natutupi. Very convenient. Ayan oh. Yung large pang yung binili ko. Ang size na in order ko. Ayan. Uy! Maganda nga siya oh. Hindi masakit sa puwet. Tapos dito yung alak mo. Ano kayo? Sino ka? Excuse me. Sino ka dyan? Andito yung alak nyo. Lalagyan mo ng alak. Oh. Maganda siya mga madam. So, kailangan natin magbigay ng review, no? Sa ating pinag-orderan nito para na makatulong sa kanila din na talagang good quality ang kanilang product. And very, yung kung sa safety naman, wala siyang masyadong ano, wrap na talagang in case na talagang hindi inaayos ng courier na ano, magdalhin, parang hinahagis lang minsan. May chance siyang ma-damage. So, which is not good. Pero so far naman, ayan, wala naman siyang damage. I like it comfortably. Ayan, punta dyan ka sa tabing dagat, sa may baybayon, upo-upo ka, nakikinig ka ng music. Ganyan ka lang, oh. Maganda siya, mga madam, hindi siya masakit sa puwet. Kasi, ano, yung inuupuan mo yung nag-adjust ng ano mo, eh, sa puwet mo, eh, oh. Ganyan lang. Ganyan ka lang, oh. O, di ba?
Oh. I like it. Sayang. Hindi namin magagamit ngayon ni boss. Next time. Tapos gaganon ka lang. Oh. Ano? Oh, tapos, habang nagchichismisan kayo, ganyan ka ng upo. Oh, di ba? Tapos pag tapos na, wala nang pahirapan, ganun lang. Oh, di ba ang bilis ng ating pagligpit? So, gagamitin natin ito mamaya doon. Maggugulo tayo doon sa dalawang naghahanap buhay. So, ayan siya, oh. Very convenient. Ito yung lalagyan niya. See? What you see, what you get. So, magbibigay tayo ng review dyan. But now, mga madam, salamat sa panonood. Nakita nyo naman din. Hindi ko na ito bubuksan kasi for sure naman, good naman din siya. So, hayaan na lang natin. Kung meron mang damage, but hopefully wala para hindi naman masayang yung ano natin na hindi na lang natin siya chinek, no? Hayaan na lang natin yan. For sure naman walang damage. So, marami tayo dito basura na kailangang itapon. Kasi marami tayong binuksan. And then, magbababad ako ng mga damit na bago natin in-order. Para naman, next time ng ating vlog, eh, maano ko na siya masuot at maipakita sa inyo. So, ayan for today's video, mga madam. Thank you so much for watching.